Kaya nga abutin ng eighteen minutes yung isang battery niya. Ngayon, susubukan nating magpalipad ng ating D J I Neo drone. Tetestingin natin yung kanyang flight time ng kanyang battery. Meron tayong tatlong battery pack. Kasi ang kinuha natin, tingnan nyo ha. Ayan, yung isa kasi dyan nagamit na. Gamit na yan. Tetesting ngayon natin itong, ah, battery, battery pack na to kung ilang minutes ang flight time niya. Kasi ang sabi ayon sa D J I drone ni, ng manual is kaya daw magpalipad dito ng eighteen minutes flight time. So hindi natin ikakat. Walang fast forward para makita natin kung totoo ba talagang, ah, aabot siya ng eighteen minutes flight sa ere. Ano? Walang hinto yan. Walang hinto. Lalapit lang sa atin tapos ipapalipad na naman natin. So, eto. Tetestingin natin kung prove ba talaga na eighteen minutes ang ito, totoong isang battery na to. Bawat isang ganito. So, kung eighteen minutes siya, bawat isa, mas maganda siya. Kasi, oh, meron ka ng, meron kang dalawa pang reserba. So, hindi rin siya mabitin. Hindi kagaya siya ng ibang drone na isang baterya lang, aabot ng thirty to forty-five minutes ang flight time niya, walang palit-palit ng battery. Pero kung dito ka bibili na sa mas mura, sa D J I Neo, tapos eighteen minutes ang flight time bawat isa, one, two, three, i-times three mo yun. Di, mahabang oras pa rin ang kuha niya. Mahabang oras pa rin ang video na makakapture natin, makukuha mo. So yun guys, tetestingin natin ngayon. Ulitin ko, walang fast forward, walang akat para ma-prove natin kung totoo ba talagang eighteen minutes each battery pack ang kaya niyang lumipad sa ere. So eto, abangan nyo. Yun. Makikita natin ngayon kung ilang percent siya. Yun. R C mode. Take off permitted. No mode, in mode, normal mode. Yan, normal mode yan. Yan. So, paandarin natin.
Approached edge of altitude zone.
Altitude limit, five hundred meters.
Hold point updated.
Fly with caution. Yun. <clears throat> In flight mode. So, ayan. Let's fly.
Yun, nag-home point updated na siya. So, ayun. ninety-four percent yung battery.
Day. Day.
Ang lakas talaga ng hangin, no?
Tulungan mo ko, Day. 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 Day.
Malakas, oo. <laughs> No, tinatangay siya ng hangin eh. Kala mo, winawalis siya eh.
Day. Tama na ba?
Hmm. Oh.
De.
Wow! Ang ganda talaga ng view, boy. five hundred meters. Ilan na siya? twelve meters. Oo, oo, oo. <laughs> Woohoo! Ang ganda.
Giniba mo na?
Oh my God.
Asa na?
Oh my God. Up. Tingnan natin yung ano.
Eh, ano mo na, itakip mo na dito, banda. Kinain mo yung ano, dahon pa ganun.
Yun. Diyan tayo kanina. Kaso yung sira ulo yung mic. Ate! Nasira yung mic. Walang audio. Oo, lolo. <laughs> Di na iba ng ibon. Bastos puta. Oh. Basag yan, boy.
Eh, may ano na, tali.
Oo. Oh,
Huwag kang upuin.
eighty-two percent.
Papatungan ako ng upuan.
Ulo, di na iba. Ah, hinog ni ante ah.
Oh, mayroon na nga pagyamod ko, mayroon na.
<laughs> Ay, nagtuba si ate. Sila ate ng saging, guys. Ayan oh.
Dandahan lang.
Up, up.
Yung mga dahon doon. Dandahan mo.
Ayan oh. Hindi tayo makatulong kasi nag nagpa-fly over tayo ng drone eh.
Hulog ka dyan ah.
Pero kere-kere naman nila yan. Yan.
Hilain mo papunta dito.
Yan.
Para hindi na papunta talaga.
Oh. Di ba? Oh, ha?
Ano dito?
Up.
Wow, ang ganda boy. Ulo, ulo, ulo.
Kaya naman ng ibon dito. Ha?
Ulo. Putang git-git. Ah, dinadayban-dayban yung drone natin.
Ay, kinain na pala ng ibon.
Botok ng putya. Wow. Oh, yan.
Ha? Yung kamay, kamay. Hindi.
Butok ko yun ah. Yun yung ano, nakarang araw.
Sayang, kinain ng paniki yan. Yan lang, yan lang.
Ayan, saging. Hinog na yung saging. Mapakinabangan din. Harvest time. Oh. Ano yung bundok nun dun? Yun oh. Ah, yan yung ano, puting bato. Puting bato sa Antipolo. Hop.
Yan lang. Ha? Camera?
Kagaya niyan. Kagaya niyan, di ba? Bigla tayong nawala sa posisyon niya. Yan yung sinasabi ko, kailangan kapag baguhan ka, kailangan tanaw mo yung ano, yung drone mismo. Kasi pag hindi mo siya tanaw, malilito ka sa eh. Sa lipad niya ng left and right. <clears throat> sixty-three percent. five minutes na. So ibig sabihin, hindi, ubusin natin para matesting natin yung battery niya.
Kalat-kalat ka naman dyan.
Baba na natin. Whoop! <laughs> Ayan na. Lakas ng hangin, boy. Hello! Malakas yan, buti nakakover tayo.
Sarap mag-practice eh, yung walang obstacle. Ay, sige te, thank you. Ah, binigyan pa tayo ng banana ni ate.
Kunin mo.
Thank you te, thank you.
Oo, oo.
Ay, salamat.
Sige lang. Pag mahinugan yan, putulin mo na.
Oo. Thank you. Oh, binigyan tayo ng banana. Masarap ano yan yan. Masarap lutuin kasi hinog sa puno. Matamis masyado yan, boy. fifty percent na meron na tayong seven minutes and thirty seconds. So matagal din ha. Yun oh, kita niyo yung bahay na yan. Yan tayo. Diyan nabagok yung ano natin. Nabagok yung drone. O, di ba? Kung ano yan, lipad lang natin ng lipad, di wala na. Sami na naman tayo, sana tayo. Hop, high altitude. Home point. Hindi, nag-ano ng home point niya. Ibaba natin. Tingnan natin yung kabilang lote. Kita ba? Wala la. What happened? Hindi, tayo na nakatutok eh. Lakas ng hangin, boy. Oh, oh. <laughs> Binabayo siya ng hangin, putya. Simple lang talaga siya kapag malakas talaga yung hangin, kaya talaga siyang baliktarin. Pero all goods pa rin. Ilan na? eight minutes na oh. forty percent pa rin yung ano natin, battery. Sulit talaga siya. Kahit sabihin mong hindi man kagaya ng mga Air Max na ano, na tag thirty minutes yung battery. Hop! <clears throat> All, all goods pa rin.
Kasi hindi naman tayo nag-ano eh. Hindi naman tayo nag filmmaking. Kadalasan ginagawa lang natin is ano lang, ah, uh, aerial survey lang, aerial show lang, aerial videos lang tayo. thirty-one. Alo, alo, alo. <laughs> Nakakatakot, boy.
Battery level is low.
Up.
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
Uwi na tayo.
Return to home.
Up. Up. Up.
Landing.
Wow, ang galing. Oh, return to home.
Landing.
Ilan siya? twenty-five percent pa lang. Nag-return to home na siya. Galing ano. Di, di mo na nga siya maano eh. Hindi mo na siya makontrol. Hindi na natin siya nakontrol kasi automatic yung A I niya. Talagang siya na masusunod, hindi na ako kahit anong, kahit anong gawa natin na ano, anong ginawa natin na pag-control sa kanya. Tuloy-tuloy talaga siya oh. Ibig sabihin thirty, thirty percent pa lang nagre-return to home na siya. Pwede mo siyang paliparin ulit. Pero dito na lang sa malapitan. Pwede yun. Sige nga, subukan natin. Subukan natin, okay? Pero hindi na ganun kalayo.
Take off.
Ayan. Ayan, mga mababaw na lang. Kasi kung bumagsak man siya. <laughs> Pero matagal din. thirty percent umabot ng umabot ng ano, ten minutes or eleven minutes. All goods na rin. Ito, kunan natin yung ating mga alaga. Up, yan yung avoidance natin. Ingat. Ay! Ala. Atras boy. <laughs> Anak ng tinapa. Ala, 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 ala. Up, return to home na tayo. Enough na. Up. Okay. twenty percent.
Kaya A I sensor niya, oh, hindi agad bababa yan. Oh. Uy, akala ko, akala ko babakjob na naman tayo. Kailangan talaga kapag maglanding na yung palad mo, naka-steady lang siya. Kasi pag hindi siya naka-steady, parang lalapit sa'yo or hindi yung ano, yung drone. Tama nga talaga yung sinabi nila. Kailangan steady yung kamay mo, hindi malikot. Kasi pag malikot, hindi yan bababa. Or kapag magpapalipad ka naman, igalaw-galaw mo yung kamay mo, hindi rin talaga siya pwedeng ano, hindi rin siya lilipad kasi magalaw yung kamay mo. Ganun yan nadidetect. Kapag, kumbaga parang merong banta ba. Ah, so ayun, all goods. Na-testing na rin natin. Mahaba rin yung ano niya. Kaya nga abutin ng ano, kaya nga abutin ng eighteen minutes yung isang battery niya. Ang tagal na rin ha. eighteen minutes. Oh, seventeen percent pa yung natira. So, hindi natin pal hindi na natin kailangan patunayan kung hanggang kailan yung limit ng battery niya. Ang mahalaga, mas masaya na tayo sa umabot ng ten minutes pataas bago siya nag-return to home. thirty percent pa lang nag-return to home na, twenty-five percent nag-return to home na siya. Ay. Oh boy. Oh, tingnan mo. Galing ano. Ano sabi ko? Uh. Off na natin.